Sa panahon ng Cold War, ang Soviet Union ay bumuo ng isang organisasyon na tinatawag na Patriot. Pumili sila ng mga kinatawan sa bawat bansa na kasapi ng Union at nag-eksperimento sa kanila upang lumikha ng isang pangkat ng mga superhero na magtatanggol sa inang bayan laban sa anumang banta, maging ang mga supernatural. Gayunpaman, isang misteryosong pagsabog ang sumira sa lab kabilang ang mga eksperimento, at ang lahat ng mga superhero at ang scientist na lumikha sa kanila ay hindi na nadinig muli. Sa kasalukuyang araw, ang hukbo ng Russia ay sumusubok ng mga bagong robot na magpapahintulot sa kanila na lumaban ng hindi nangangailangan ng tao sa field, salamat sa kanilang napakahusay na AI. Nagsimula ng maayos ang demonstrasyon, ngunit biglang tumalikod ang mga robot at nagsimulang umatake sa mga tank at helicopter ng kanilang sariling kasamahan. Walang magagawa ang mga reflexes ng tao laban sa kanila, at nang nawasak na ang lahat ng sasakyan, sinalakay ng mga robot ang gusali kasama ang lahat ng mga general at technician na walang iniwang buhay. Sa sandaling mawala ang usok, ipinahayag na ang tao sa likod nito ay si Dr. Kuratov, isa sa mga scientist sa likod ng proyektong Patriot noong mga nakaraang taon. Nakakuha din siya ng mga superpower, at ngayon ay nakakagawa na siya ng kuryente at nakokontrol ang mga machine, kaya dinala niya ang mga robot. Makalipas ang ilang sandali, nagsagawa ng pagpupulong ang Defense Ministry upang harapin ang sitwasyon, at sa wakas ay isiniwalat nito ang nangyari noong Cold War. Noong 1940, nagtatrabaho si Kuratov sa Departamento ng Makabagong Teknolohiya sa proyektong Patriot. Ang kanyang pangunahing kinahuhumalingan ay ang Module 1, isang remote na idinisenyo upang kontrolin ang anumang demotor na sasakyan. Nabigo ang eksperimento, at isinara ang proyekto. Si Kuratov ay labis na nainggit kay Victor, na ang sariling genetic research ay nagpahanga sa kanilang mga nakatataas, at nagpasya si Kuratov na nakawin ang research na iyon upang magsagawa ng sarili niyang mga eksperimento sa ilalim ng lupa. Ang kanyang layunin ay malampasan si Victor at kilalanin bilang isang mahusay na scientist. Maraming tao ang naging biktima ng kanyang trabaho, at inaresto si Kuratov, ngunit nakatakas pa rin siya at nagtago sa kanyang genetic lab. Nagpasya ang hukbo na salakayin ang lab, ngunit ginawang bomba ni Kuratov ang lugar na nagdulot ng napakalaking pagsabog. Akala nila ay doon siya namatay, ngunit ang mga kemikal na inilabas ng pagsabog ay nagpabago sa kanyang katawan at siya ang naging eksperimento sa Module 1 na kinahuhumalingan niya. Para matalo siya, kakailanganin nilang hanapin ang mga superhero na ginawa niya. Samantala, si Kuratov ay pumuslit sa loob ng isa sa mga bodega ng army upang nakawin ang lahat ng sasakyan at mga resources na nahanap niya.
Pagkatapos ng pulong, nagpasya ang Defense Ministry na bubuksan nilang muli ang organisasyong Patriot sa ilalim ng pamamahala ni Major Larena. Inanunsyo niya na ang kanilang superhero team ay tatawaging The Guardians, at pinasimulan ng kanyang mga tao na magsaliksik ng anumang supernatural na kwento na mahahanap nila, ito man ay sa pamamagitan ng mga chismis, viral video, o tabloid. Nang magkaroon na sila ng sapat na impormasyon, nagsimula silang maglakbay sa iba't ibang lugar upang hanapin ang mga superhero na ito. Ang unang lugar na pupuntahan ay sa Armenia, sa isang nakatagong templo. Si Ler ay nabubuhay bilang isang ermitanyo, na sinusubukang iwanan ang kanyang dating buhay. Nang nilapitan siya ni Larena upang pag-usapan ang tungkol sa proyektong Patriot, ipinakita ni Ler ang kanyang kapangyarihang kumokontrol sa bato sa isang nagbabantang paraan. Ayaw niyang makialam sa proyektong Patriot dahil pinaglaruan at itinapon nila siya noon, ngunit nagbago ang isip niya nang ipaalam sa kanya ni Larena na buhay si Kuratov at maaaring makaganti si Ler. Pagkatapos, naglakbay sila sa kanlurang Kazakhstan, kung saan matatagpuan si Khan na nagmumuni-muni sa disyerto. Nang nilapitan siya ng mga ahente sakay ng mga armadong sasakyan, pinagana ni Khan ang kanyang ghost powers na nagpapahintulot sa kanya na makakilos ng mabilis na hindi napapansin. Pinatay niya ang lahat ng ahente gamit ang kanyang mga hubog na espada sa loob ng ilang segundo at huminto lamang siya nang makita niya si Ler na nagkumbinsi sa kanya na sumama sa kanya para sa paghihiganti. Ang kanilang susunod na pupuntahan ay sa Hilagang Siberia, kung saan nakatira si Arses sa isang kabin sa kakahuyan. Sa sandaling makita niya ang mga sundalo na papalapit, nagtransform siya sa kanyang anyo ng hayop at itinapon silang lahat, na huminahon lamang nang makita niya ang kanyang mga dating kaibigan na sina Ler at Khan. Nais din makaganti si Arses kaya pumayag siyang sumali. Ang huling paglalakbay ay sa Moscow, kung saan naging sikat na performer si Xenia. Ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan upang gumanap sa isang pool kung saan siya ay nagiging invisible sa ilalim ng tubig. Isang gabi pagkatapos ng isang palabas, nahanap niya si Khan sa kanyang dressing room at agad siyang inatake, na nagpapakita ng kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Ginamit ni Khan ang kanyang ghost powers para makawala sa laban at hinimok si Xenia na alalahanin ang mga dati niyang kaibigan, ngunit tumanggi si Xenia na makinig. Nagpakita rin si Ler at agad din siyang inatake ni Xenia. Nagsimula ng isa pang walang kabuluhang laban sapagkat panalo si Ler dahil siya ang nagturo kay Xenia ng kanyang mga galaw. Pinutol sila ni Arses at ipinaliwanag sa kanya na lahat sila ay nag-iisa na may mga superpower na hindi pa tumanda sa loob ng 40 taon, tulad niya. Kaya kahit hindi niya maalala ang mga ito, maaari siyang sumali sa kanilang layunin upang malaman kung sino ang gumawa nito sa kanila. Samantala, natapos ni Kuratov ang paglikha ng sarili niyang clone army para ipagpatuloy ang kanyang plano.
Ang Guardians ay bumalik sa punong tanggapan ng Patriot, kung saan ipinaliwanag ni Xenia ang nangyari sa kanya. Ang kanyang unang tunay na memorya ay mula noong 1978 nang matagpuan siya ng mga doktor malapit sa Sevastopol. Walang nakakakilala sa kanya, at pangalan lang niya ang alam niya dahil sa nakaukit sa singsing na dala niya. Sinabi ng mga doktor na babalik ang kanyang mga alaala sa paglipas ng panahon, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa ito nangyayari. Nang mapansin ni Xenia na hindi siya tumatanda, alam niyang mapapansin din ng ibang tao, kaya nagpasya siyang maglakbay. Kasama sa kanyang mga kapangyarihan ang invisibility sa tubig, balat na lumalaban sa thermo, at pagkontrol sa temperatura ng kanyang katawan sa lahat ng kondisyon. Sa sandaling iyon, inanunsyo ng koponan ni Larena na natagpuan nila si Kuratov sa isang junkyard na ginagamit niya bilang kanyang command center, kaya kailangan nilang gumamit ng mabilis na sorpresa bago sila makita ni Kuratov. Pagdating nila doon, tuwang-tuwa si Xenia na makitang umuulan dahil magiging invisible siya, ngunit natuklasan din nilang may nag-jam sa kanilang signal at hindi sila makapag-communicate sa headquarters. Nahati ang koponan para umatake mula sa iba't ibang lugar at pumasok si Xenia nang walang pakialam. Sa kasamaang palad, ang mga gwardya ay may mga espesyal na goggles na nagbibigay daan sa kanila upang makita ang temperatura ng katawan ni Xenia at agad silang gumamit ng mga espesyal na armas upang e-freeze siya sa lugar. Ginagamit nina Arces at Khan ang kanilang kapangyarihan para pumatay ng maraming lalaki hanggat maaari, gayunpaman, inaasahan din ito ng mga gwardya. Nang tumigil si Khan sa paggalaw, natamaan siya ng isang paralyzing dart, at si Arces ay nakuha ng isang matibay na lambat. Sa loob ng gusali, gumamit si Ler ng isang espesyal na trick upang lumikha ng isang maliit na lindol bago matabunan ang kanyang buong katawan ng mga bato. Pagkatapos niyang iligpit ang mga bantay sa paligid niya, si Kuratov mismo ang nagpakita, kaya sinimulan siyang atakihin ni Ler. Ang kanyang mga bato ay kiliti lamang para kay Kuratov, na agad na dinaig si Ler at nabali ang kanyang likod. Makalipas ang ilang sandali, ipinasok ni Kuratov sina Ler, Khan, at Arces sa loob ng isang force field cell at ipinaliwanag na inaasahan niya sila, kaya inarmado niya ang kanyang mga sundalo ng kaukulang armas. Bilang lumikha ng kanilang mga kapangyarihan, alam ni Kuratov ang kanilang mga kahinaan. Hiniling niya sa Guardians na sumali sa kanya at binigyan sila ng 24 na oras upang pag-isipan ito, na binabalewala ang kanilang mga paniniwala na ang kamatayan ay mas mabuti kaysa sa pakikipagtulungan sa kanya. Si Arces ay may kutsilyo na sinubukan niyang gamitin, ngunit pinigilan siya ng force field sa paggalaw. Pagkatapos, tinipon ni Kuratov ang mga tangke na ninakaw niya upang simulan ang kanyang pagsalakay.
Sa lalong madaling panahon, ang buong lungsod ay naging isang war zone at ang mga balita ay naguulat sa mga kaguluhan sa lahat ng dako. Pinag-uusapan din nila ang tungkol sa isang ninakaw na space transmitter at ang hukbo ay ganap na walang silbi laban sa mga pag-atake na ito. Lumalabas na talagang nakipag-deal si Kuratov sa isang espiya sa hukbo na nagbigay sa kanya ng access sa mga bodega at mga sundalo na nagpoprotekta sa kanyang base, at ngayon ay balak niyang gamitin ang space transmitter upang simulan ang kanyang Module 2 project. Ang plano ay upang i-connecta ang transmitter sa Ostankino Tower at ang Federation Tower at magpapadala ng signal sa Russian satellite, na kung saan ay magbibigay daan sa kanya na kontrolin ang bawat satellite, sa makatuwid, ang lahat ng teknolohiya sa Earth. Nang simulan ni Kuratov ang pagkuha ng mga tore, nagreklamo ang kanyang espiya sa hukbo dahil pinangakuan siya ng mga bagay na hindi haantong sa ganito, ngunit pinatay lang siya ni Kuratov. Samantala, iniligtas ni Larena si Ler at dinala siya pabalik sa punong tanggapan. Habang siya ay nagpapagaling, sinabi ni Ler kay Laren na noong siya ay nahimatay, nakita niya ang kanyang anak na babae na nagpapaalala sa kanya ng lahat ng magagandang pagkakataon na kasama niya at ng kanyang mga apo. Si Ler ay hindi kailanman tumanda ngunit ang kanyang mga anak ay tumanda, at habang ang kanyang mga apo ay umalis upang maglakbay sa mundo, ang kanyang anak na babae ay tumanda at si Ler ay kailangang panoorin ang kanyang pagkamatay. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap si Larena ng pagbisita mula kay Victor, ang dating kasosyo sa lab ni Kuratov. Inakala ng lahat na siya ay patay na, kaya ipinaliwanag ni Victor na siya ay nagtatago sa lahat ng mga taon na ito at lumabas lamang dahil nakita niya si Kuratov sa balita at alam niyang kakailanganin nila ang kanyang tulong upang pigilan siya. Agad na sinimulan ni Victor ang pagpapagaling kay Ler at ibinigay kay Larena ang lokasyon ng lihim na lab ni Kuratov upang iligtas ang iba. Ang koponan ay mabilis na pumuslit sa loob ng lab, pinatay ang lahat ng mga gwardya, at pinalaya ang Guardians sa pamamagitan lamang ng pagbaril sa keypad na nagpapanatili sa force field. Nakaramdam ng sobrang kahihiyan si Khan kaya umalis na lang siya sa koponan. Habang patuloy na inililipat ni Kuratov ang mga tore sa paligid ng lungsod, nakipag-chat si Larena kay Arces pabalik sa punong tanggapan. Inamin ni Arces na nag-aalala siya kay Xenia, na matagal na niyang binabantayan. Matapos ang kanilang unang pagtakas sa panahon ng digmaan, nakita muli ni Arces si Xenia 8 taon na ang nakalilipas, ngunit napagtanto niyang wala itong naalala at nagpasya na panatilihin ang kanyang distansya. Nag-aalala rin siya tungkol sa kanyang mga pagbabagong anyo, na nagiging wild sa bawat araw at nagbibigay ng takot sa kanya na posibleng ma-stuck sa anyo ng hayop magpakailanman. Nangako si Larena na hindi nila hahayaang mangyari iyon at malamang na makakahanap ng lunas si Victor. Speaking of Victor, siya ay nasa secret lab na nag-aaral ng mga clone ni Kuratov nang bigla siyang natagpuan ni Kuratov mismo. Galit pa rin sa mga resulta ng kanilang mga eksperimento sa digmaan, inakusahan ni Kuratov si Victor ng pagtataksil sa kanya upang magtrabaho ng mag-isa at nanunumpa na ipapakita niya sa mundo kung sino ang tunay na henyo.
Pagkatapos ay inactivate niya ang mga bitag sa lab na naglalabas ng isang laso na gas na pumatay kay Victor. Pagkatapos, pumunta si Kuratov upang suriin ang pag-install ng space transmitter gamit ang mga tore upang makapagsimula ito. Ang pag-activate ng makapangyarihang makina na ito ay naging sanhi ng sistema ng Patriot na sa wakas ay matukoy at maunawaan ang plano ni Kuratov. Nagpadala sila ng isang grupo ng mga fighter jet upang pigilan siya, ngunit ginawa lang ni Kuratov na barilin sila ng mga hukbo ng robot na naging sanhi ng pagbagsak ng mga eroplano sa buong lungsod. Ito ay pinapanood ni Khan mula sa tuktok ng isang gusali at nilapitan siya ni Larena upang makita kung ano ang mali. Inamin ni Khan na dati siyang may kapatid na iniidolo niya dahil sa kung gaano siya kagaling bilang isang manlalaban. Ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto ni Khan na siya ay naging anino ng kanyang kapatid at walang naniniwala sa kanya. Tinanggap niya na maging guinea pig ni Kuratov para lumakas, at nang makuha niya ang kanyang kapangyarihan, hinamon niya ang kanyang kapatid na makipaglaban. Gayunpaman, nawalan ng kontrol si Khan at napatay ang kanyang kapatid nang hindi sinasadya. Nag-alok si Larena ng kanyang mga simpatya, ngunit ipinaalala rin sa kanya na kailangan siya ng lungsod. Sa sandaling ang lahat ng Guardians ay magkakasama at maayos na, inihayag ni Larena na gumawa sila ng mga bagong suit at armas para sa kanila na akma sa kanilang mga kapangyarihan. Nakakuha si Arsus ng kanya na may sistema ng pag-target na direktang kumukonekta sa kanyang nervous system at pumipili ng mga target batay sa kung saan nakatutok ang kanyang pagsalakay. Nang magsimula siyang mag-transform sa full beast mode, lumipat ang kanyan sa ganap na automatiko. Pinoprotektahan siya ng bagong suit ni Khan mula sa lahat ng uri ng pisikal na pinsala, kabilang ang mga bala, blades, at tranquilizer darts. Sa kanyang likuran, nag-install sila ng harpon at pinalakas na lubid. Para kay Ler, gumawa sila ng suit na nagbibigay sa kanya ng access sa mga bato sa lahat ng oras, at isang espesyal na latigo na nagbabago sa kanyang telekinetic na kakayahang kontrolin ang mga bato sa mga electromagnetic impulse. Panghuli, nakakuha si Zinnia ng suit na nagpapahintulot sa kanya na maging invisible sa tuwing gugustuhin niya, at maaari niyang gawin ang anumang bagay na maging invisible kasama niya sa pamamagitan lamang ng paghawak dito. Ang koponan ay nagsimula sa pagsasanay gamit ang kanilang mga bagong armas, at bagamat may ilang mga kahirapan sa simula, nagkaroon sila ng ganap na kontrol matapos ang sapat na pagsasanay at handa na sa laban. Kasalukuyang kinakargahan ni Kuratov ang mga tore upang ipadala ang signal gamit ang sinag, kaya mayroon lang isang oras ang Patriot para gumawa ng isang bagay. Ang koponan ay gumawa ng isang plano upang tanggalin ang force field ng tore. Pagkatapos nito ay kailangan nilang makatakas ng mabilis hanggat maaari dahil ang buong Moscow City Complex ay pupuksain ng mga rocket launcher. Si Ler ay pumasok sa lugar na pinagtatrabahuhan ni Kuratov sa pamamagitan ng paggamit ng subway tunnels, kung saan madali niyang binugbog ang lahat ng mga gwardya gamit ang kanyang bagong latigo.
Sina Arces at Xenia ay nakikipaglaban sa mga gwardya sa mga lansangan, isang labanan na nagsimula ng madali para sa kanila hanggang sa dumating ang mas maraming gwardya. Kailangang magtago ni Xenia, ngunit nag-transform si Arces sa kanyang full beast mode at tinapos ang laban ng walang mga kahirap-hirap. Pagkatapos ay isinakay ni Xenia si Arces upang makipagkita kay Ler sa mall, kung saan ang laki ni Arces ay nagdudulot ng problema sa elevator. Lumapit si Khan sa tore sakay ng eroplano, at sa pagkakataong ito, ang piloto ay handa ng umiwas sa mga pag-atake na nagmumula sa mga AI ng hukbo. Gayunpaman, nahihirapan siyang ilapit ang eroplano para tumalon. Narating nina Arces, Ler, at Xenia ang bubong ng mall at nagsimulang tumawid sa isa sa mga rehas na bakal na humahawak sa tore ni Kuratov upang ma-access ito. Pinagbabaril sila ng mga gwardya mula sa isang parallel bar, kaya nadulas si Arces. Inactivate ni Ler ang kanyang latigo upang makagawa ng isang kalasag, ngunit hindi niya alam kung hanggang kailan niya ito magagawang panatilihin. Gustong tumulong ni Khan at nagpasyang tumalon, na nakabawi sa mahabang distansya sa pamamagitan ng pagkonekta ng grapple line sa tore, na nagpapahintulot sa kanya na maabot ang bar kasama ang mga gwardya at hiwain ito para mahulog ang mga lalaki. Samantala, sa laboratorio ni Kuratov, nahanap ni Larena si Victor na may natitira pang ilang minuto sa buhay. Sinabi niya kay Larena na natuklasan niya na ang Guardians ay nagtataglay ng kakayahang ilipat ang kanilang kapangyarihan sa isa't isa, at ang pagsasanib na ito ay nagpapataas ng kanilang lakas. Iyon ang dahilan kung bakit hindi pinagana ni Kuratov si Ler dahil natatakot siyang mahati ng kapangyarihang iyon ang Earth sa kalahati. Ang paglipat ng enerhiya na ito ay mahirap kontrolin, kaya kailangan nilang iwasan ang paggawa ng anumang mga maling galaw o ito ay papatay sa kanila. Ang mga guardian ay pumasok sa tore at pagkatapos na patumbahin ng ilang mga gwardya, nakita nila ang generator. Pinag-uusapan ng mga lalaki ang mga opsyon upang hindi paganahin ito, ngunit pinuntahan lang ito ni Xenia at kinuha ito upang may short circuit ito sa init ng kanyang katawan. Nasasaktan siya ng husto, ngunit nagawa rin nitong isara ang force field sa paligid ng tuktok ng tore, at nahuli ni Arces si Xenia bago siya mahulog. Nang bumagsak na ang force field, gustong simulan ng hukbo ang pambobomba, ngunit hiniling ni Larena na maghintay sila para makaganti ang Guardians. Ang Guardians ay pumunta sa tuktok ng tore upang labanan si Kuratov, ngunit ang mga bagay ay hindi maganda. Sa kanyang kapangyarihan, madali niyang pinigilan ang kanya ni Arces at ang latigo ni Ler, at ang kanyang lakas ang nagpabagsak kay Khan. Naiwasan siya ni Xenia sa tamang oras at hinawakan si Ler para hindi siya makita, sa ganitong paraan ay magagamit niya muli ang kanyang latigo. Nahuli si Kuratov ng latigo at sinubukan siyang patayin ni Khan gamit ang kanyang mga talim. Ngunit si Kuratov ay masyadong malakas at pinalaya lamang ang kanyang sarili gamit ang isang shockwave na nagtulak sa lahat pabalik. Pagkatapos ay nilapitan ni Kuratov si Xenia, na naging dahilan upang iwanan ni Arces ang kanyang canyon at pumasok sa full beast mode nang hindi inaalam ang mga kahihinatnan. Sa kasamaang palad, malakas pa rin si Kuratov para patumbahin siya sa isang tira.
Ipinahayag ng hukbo na hindi na sila makapaghintay at ipinadala ang kanilang mga sasakyan upang pasabugin ang lugar. Sa sandaling makita ni Khan ang isang eroplano na lumilipad, ikinonekta niya ang kanyang grapple line dito, pagkatapos ay ikinonekta niya ang lahat ng Guardians sa linya upang sila ay madala. Napansin ito ni Kuratov at ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para mawalan ng kontrol ang eroplano, na nagudyok kay Khan na putulin ang linya at palayain ang lahat ng Guardians sa ilog bago bumagsak ang eroplano. Sa sandaling iyon ang hukbo sa wakas ay naglunsad ng mga missile dito, ngunit si Kuratov ay tumawa at pinasabog ang mga ito sa kalangitan bago pa man siya maabot. Nang sa wakas ay nagsimulang makipag-ugnayan si Kuratov sa satellite, nakipagkita si Larena sa Guardians sa tabi ng ilog at sinabi sa kanila ang natutunan niya kay Victor. Nagpasya ang Guardians na tanggapin ang panganib at ituon ang lahat ng kanilang kapangyarihan kay Ler, na nagkarga ng malakas na pinaputok niya sa tore, na agad itong sinira at ang lahat ng mga gusaling nakapalibot dito. Naging sanhi din ito ng pagbagsak ni Kuratov sa kanyang kapahamakan. Ang mga newscast ay naguulat na ang lungsod ay nailigtas, ngunit walang nakakaalam ng dahilan ng di umano'y pag-atake ng terorista at naghihintay sila para sa Defense Ministry na magdaos ng isang press conference. Iniisip din nila na ang sandatahang lakas ang nagligtas sa araw na ito gamit ang ilang lihim na sandata. Nagsimula na rin ang mga pagsisikap na muling maitayo ang mga gusali. Nagpasalamat si Larena sa mga Guardians sa kanilang tulong, ngunit ipinahayag ng mga Guardians na babalik sila sa kani-kanilang boring na buhay, lalo na si Zinnia, na naalala ang pinagmulan ng kanyang singsing. Gayunpaman, nangangako sila na darating sila kung mangyayari muli ang malaking problema. Bago sila umalis, sinabi ni Larena sa kanila na nakahanap sila ng higit pang Guardians. Sa huling bahagi ng pelikula, dalawang lalaki ang huminto sa isang van kung saan lumabas si Larena. Mabilis niyang nilabanan ang mga ito, at sa sandaling nasa ilalim sila ng kanyang kapangyarihan, napaamin niya ang mga ito na ipinadala sila ng isang taong nagngangalang Ferrum. Nang marinig ang pangalang ito ay nag-alala si Larena. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.